Tamis-tamis daw sabi ni Boss Liklik ang amitas. Pasalubong niya kay, kay mami mo.
Hmm.
Mami Marisa. Taas niyang kalamansi na yan eh, no? Kala mo ano eh, no?
Markot ba to?
Hindi yata markot yun. Yung markot, yun lang yung maliliit.
Ang dami naman sanga nito.
Ha?
Masanga.
May mga buto dyan, nilagay ko dyan pre yung mga buto para pag tumubo.
Sili dun eh.
Tanim muli dyan sa gilid lahat doon, kalamansian.
Tonto sa ubo to eh, no?
Ah, sa likod mo. Ay, sa may ulo mo pre. Oh. Dami. Ayan, dami mo sa balik. Ayan. Oh, di ba?
Laki oh.
Oh, ginugunting yan kasi pag nabalatan yan, hindi ka agad nagamit, bulok na yan. Yan ang pag-harvest. Dati trabaho rin ako niyan sa farm, ganyan, pinapharvest ako. Tanga na yung sako na, pang sako na kalamansi, pinupuno ko yan pre. Isang sako. Yung may butas-butas. Trabaho ko na sa farm din, eh, may mga kambing, mga manok, mga white legion na manok. Tangina niya, magkano lang sahod namin dun? Sa La Union, sa ano yun, San Fernando La Union. Ayan po, mahulog na. Nauna mo si, gusto, gusto kasi magkuha ni, ano, ni Andy yan eh.
Then,
Yung kalamansi, hindi daw siya, hindi daw siya ano, baka maano daw kasi sila sa laki niya. Sa likod mo, ang dami oh. Yan, si Boss Liklik nag-harvest ng kalamansi daw. Mga na lang pre, limang kilo, tatlong kilo.
eh, isang puno.
Isang puno yan, okay na yan.
Maganda yan. Ito ang laki oh.
Grabe, hindi ko akalain. Akala ko kasi dalandan to eh.
Ayun.
Ito.
Kala ko naman suha. Sabi ko, ba't ang tagal lumaki?
Ayan. Kasi ang taas eh, no? Ang taas ng kalamansi na yan, ano? Tingnan mo, ang dami ng bulaklak na naman, oh. Ang lalaki na ng bulaklak. Ayun, sa taas, oh. Mataas pa sa bahay, eh. Uwak, uwak ka talaga. Ayun, may mga uwak, oh. Gusto na kumain ng...
Manok.
Ayun, oh. Ayun, lalaki, oh. Kumakain ng itlog yan. Kinakain itlog ng pato.
Not trying.
Yan bro, isang hilaan mo lang yun. Oh. Akyat ka pa ng isang akyat. Ito bro.
Hindi makakit, nakapayong to.
Ah, oo pala. Sorry naman, yes. Ganun mo kasi, hindi ganyan.
Ha?
Ganun, oh.
Ayun yung nut.
Ang galing mo talaga. Sige, laglag mo na, damputin na lang dito.
Laglag na lang.
Yes, idol.
Mamalamog.
Yan, oh. Laglagan. Di yan matigas. Di, di pa yan eh. Di pa masyado hinog yan eh.
Sa bunga to, no?
Ha?
Kababawas lang ito ng mais sila.
Tangina, pati ginugunting mo na rin yung dahon. Si Boy Harvest to Boy Harvest. Yan, dito sa likod mo. Ang daming mga dilaw, pre. Maambo na naman. Ang kulit ng init, ulan, init. Buti na lang, matigas, matibay ang resistensya ni Liklik. Sagana sa vitamins, papaya, bayabas. Sagana talaga si Liklik sa mga sariwang gulay. Ayan, damputin mo yun, pre. Ipunin mo. Dumating rin si Boss Andy, oh. Damihan mo daw para may pang isang kilo rin siya.
Kasi marami pa rin naman dun din.
Saan?
May mga bunga yun eh.
Bagong gupit si Boss Andy, oh. Boss Idol pala. Boss Idol.
Boss na, idol pa.
<laughs> Doble-doble yan, pre.
Grabing pambubola na yun, ah.
Ha?
Grabing pambubola na yun.
<laughs> Boss Idol. Lupit mo talaga.
Eto dito. Ah.
Uy. Nagtuturo na siya. Ubus na ang pera, di ko pa nahalikan.
Hindi pa kami.
<laughs>
Ay, in the night. Ano? Oh. Pera, hindi pa nahalikan. In the night.
Yan lang, papaalam na ako kasi mamaya kung saan pa mapunta ang usapan to.
Ay, yung may vlog.
<laughs> Maambo na naman.
Kasi, ay, niluto mo na yung kasag.
Luto ko na, boss.
Ay, nakakarton na.
Hindi pa, boss. Ano pa nakasalang?
Ah, pinapalamig. Bangus pala eh.
Ha? Luto kami ng kasag kasi pasalubong namin mamaya. Ilalamigin muna natin ano.